Mga ka-surprise, surprise, it is Friday around 7 in the morning. So, mabilisan lang po ito, pero kakalmahan lang po natin. Pasakay na po tayo ng UV Express, mga ka-surprise, surprise. Pero, hindi ko po kayo isasama na doon since naisama ko na kayo before doon. Ayan, mga ka-surprise, surprise. So, ganito po. Friday po ngayon, kaya medyo maraming tao, kaya maaga po tayo. Ngayon, saan ba tayo pupunta, mga ka-surprise, surprise? Hindi po dyan sa aircon tayo pupunta. Yes, believe it or not, mga ka-surprise, surprise, at my age of 19, mga ka-surprise, surprise. Yes, 19 lang po ako. <laughs> Mag-OJT po ako. <laughs> Ayan, pumupiyok pa, di ba? 19 na 19. So, naintindihan nyo na yun, mga ka-surprise, surprise. And, kung meron dyan nalulungkot dahil hindi ko kayo sasama dun sa UV Express, panoorin nyo na lang po yung ibang videos ko. Nandito lang po yun sa Facebook and sa YouTube at World's Most Famous Vlogger. So, ayan. Since sabi ko nga po, mga ka-surprise, surprise, ito ibibigay natin to sa guards kasi in-empty ko po yung ref. Ayan. And then, medyo mawawala po tayo for ilang days. So, ibababa po natin itong mga electrical. Ayan. <laughs> Outlet. Ayan. So, ayan na mga ka-surprise, surprise. Kung may naiwan man po tayo, always think na if we don't have it, we don't need it. <laughs> Something like that. <laughs> Pero ewan ko kung legit yun, mga ka-surprise, surprise, ah. <laughs> I-double check nga natin yung toilet. Hindi ko pala kayo na i-ano dito sa toilet. Ayan. Medyo madilim na po. Itinignan ko lang kung naka-off yung heater. Pero since switch off naman po natin to, so naka-off naman po yan lahat. So, ganun po yun, mga surprise, surprise. Kung hindi po kayo sure, balikan nyo po. And, syempre, golden rule, wag na wag po kayong mahihiya, mga ka-surprise, surprise. Ayan. Check po ulit natin kung nasara. Ayan, mga ka-surprise, surprise. <laughs> Nakasara. Minsan nga, eh, nasa baba na ako, nasa elevator na ako, mga ka-surprise, surprise. Babalik pa rin po ako para ma-check kung naisara ko nga po. And syempre, hindi ako nahihiya, mga ka-surprise, surprise, kahit nasa kampo ako. <laughs> Ayan.
So, ganito po sa pool area, 7 in the morning. Ayan. And pinagpawisan na agad tayo mga ka-surprise, surprise. So, dalawa po. Dito po tayo sa may kutsyon. Ayan. Para kung sakaling may emergency, at least may kutsyon po tayong mahihigan. Kasi yung kabila pong elevator parang walang kutsyon yun. Ayan mga ka-surprise, surprise. Since pinawisan na ako, magpapakita ba ba ako? Mamaya na lang pag mag-goodbye na ako sa inyo mga ka-surprise, surprise. Ayan nga pala, kahapon, tinatanong ko sa inyo kung ano nga ba, tuloy-tuloy na ba tayo sa mga ka-surprise, surprise or ate ko na, ganon. So, i-chika nyo po sa akin mga ka-surprise, surprise kung saan pa rin po tayo doon. Hi ate, magandang umaga. So ayun mga ka-surprise, surprise, hindi ko na po papahabain, puputulin ko na yung video. Ate, may ano ako tawag dito?